Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Abiso po sa mga motorista, asahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang lansangan sa Metro Manila dahil sa ginagawang subway project at road reblocking and repair ng DPWH. Kaugnay niyan, may update si Bien Manalo. Live. Bien.
Yes, Dominic, paalala sa ating mga motorista na magbaon na ng mahabang pasensya dahil inaasahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila dahil pa rin yan sa ginagawang subway project at road reblocking and repair ng DPWH. Makakaranas ng bahagyang pagbigat ng trapiko ang mga motorista sa ilang kalsada sa Kalakhang, Maynila mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga na nagsimula kahapon April 12 hanggang sa Lunes April 15. Iyan ay dahil sa transportasyon ng Tunnel Boring Machine o TBM para sa Metro Manila Subway Projects Ortigas Avenue to Kalayaan Avenue segment. Kabilang sa mga maaapektuhang kalsada ang Arten Road, 5th Avenue, G. Araneta Avenue, Gilmore Avenue, Ortigas Avenue at Doña Julia Vargas Avenue. Samantala, nagpapatuloy ang isinasagawang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highway sa ilang kalsada sa Metro Manila na nagsimula ng alas 11 kagabi at tatagal hanggang alas 5 ng umaga sa Lunes, April 15. Dominic, pinapayuhan naman ang mga motorista na pansamantalang dumaan muna sa mga alternatibong ruta. Iyan ay para maiwasan ang mabigat na trapiko. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo. Naglabas ng pahayag ang Civil Service Commission kaugnay sa resolusyon ng MMDA at Metro Manila Council na magpatupad ng flexible working schedule para sa mga tauhan ng local government unit sa Kamaynilaan bilang pansamantalang solusyon sa problema ng traffic congestion. Ayon kay CSC Chairperson Carlo Nograles, ang implementasyon ng modified work schedule mula 7 a.m. hanggang 4 p.m. ay tugma sa patakaran sa flexible work arrangements na inilabas ng CSC para sa mga ahensya at kawani ng gobyerno sa buong bansa. Dagdag pa ni Nograles, mahalaga ang programang ito para sa kabutihan ng mga civil servants sa LGUs, lalo na sa mga walang sariling sasakyan at nagko-commute lang araw-araw papunta sa trabaho. Ayon pa sa CSC Chairman, malaking tulong ang flexible work arrangements para mapalakas ang kanilang kahusayan at mapangalagaan ang kanilang kalusugan at kaligtasan.
Pero nagpaalala ang CSC sa mga ahensya ng pamahalaan at LGUs na ang kanilang piniling flexible work schedules ay dapat ipatupad ng hindi naaapektuhan ang patuloy na pagbibigay ng pampublikong serbisyo, lalo na para sa mga tanggapan na may frontline services. Handa ang PNP Special Action Force na sumabak sa forefront para ipagtanggol ang teritoryo ng bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni PNP-SAF Director, Police Major General Bernard Banac sa pagbubukas ng Basic Airborne Course at Parachute Packing Course sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa City, Laguna. Ayon kay Banac, bilang elite unit ng PNP, mahalagang maging handa ang SAF na manguna sa anumang pangyayari. Dahil dito, patuloy na nagsasagawa ang SAF ng mga espesyal na kurso at pagsasanay sa kanilang hanay para mabilis na makatugon sa emerging challenges. Dagdag pa ni Banac, mahalaga na maging bihasa ang SAF sa airborne operations para sa mabilis na pag-deploy ng mga tropa sa isang hostile environment. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!